Time check, it's one oh five in the afternoon. Magandang tanghali, Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Welcome po sa aming programang Kaakibat this Tuesday afternoon. At ako po ang inyong makakasama, ako po si Maricon Rodriguez. Ayan, ngayong araw po na ito ay August nineteen, oy, twenty twenty-five. Happy, happy Tuesday mga kaakibat! Talaga naman, tatlong araw na lamang ay Friday na, hindi ba? O, dyan tayo mga excited. Dyan tayo talaga ma-excite dahil uh, mabilis lamang ang araw, hindi ba? Pero syempre, marami pa rin tayong kinakailangan na gawin. Anyways, anyways, kamusta na ba kayo mga kaakibat? Kung makikita ninyo, mag-isa lang ulit tayo ngayon, but that's okay dahil sanay naman tayo sa pagiging mag-isa, hindi ba? Oo, okay lang naman yan. Kamusta, kamusta kayo? Nakapag-lunch na ba kayo? Ano bang ulam ninyo? Oy, nakapag-nap time na ba kayo? An oy, nakikita ko may nag-heart agad ha. Kamusta naman Patrick? Oy, Mi- Maika. Oy, Mika, I miss you here. Ha? Wow, isang araw pa lamang <laughs> nawawala. Kala mo naman talaga, hindi ba? Anyways, anyways, mga kaakibat, live na live po kami sa aming Facebook page na D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon. Ayan, sa aming pong YouTube channel and of course, sa aming pong website live. O, makikita nyo kami dyan na Z B N I dot P H. Simula alas dose po ng tanghali ha, hanggang alas kwatro ng hapon. O, panoorin nyo kami kasi alam niyo, magbibigay na naman kami ng mga paalala sa inyo na alam nyo makakatulong sa inyo. Hindi lamang sa inyo makakatulong to ha, kundi pati na rin sa amin. Kahit sa akin talaga namang, alam mo yun, ah, uh, hindi lang naman para sa inyo to eh, kundi para sa lahat ito eh, hindi ba? Kasi kahit ako, nare-remind ako everyday.
Oo, sa mga ibinibigay kong paalala, sabi ko, ah, oo nga no, kailangan pala ganito yung gawin. Ah, kailangan pala ganito, ganyan, hindi ba? So, it's for everyone. And syempre, syempre, ano, ako po ay may na, wow, <laughs> miss ka na rin namin, ma'am. Wow, talaga, totoo ba yung Patrick? O, uwi na kayo dito. Oo, miss ko na kayo. At syempre, syempre, ngayon po na, alam mo yun, oy, magandang hapon, Ma'am Donna Aranguren. Ma'am Donna, I miss you so much. Ayan, ha. Kamusta ka naman, Ma'am Donna? Ayan, ingat-ingat ka po palagi. And of course, hi, Micah Perez. Pa-shout out po kami rito sa States. <laughs> Oy, kamusta kayo dyan, Patrick? Oo. Chocolate ko ha, pasalubong ko tomorrow sa pagbabalik ninyo. At syempre, syempre, nakita ko si Ma'am Donna na nag-comment. Si Ma'am Donna ay from San Pablo. Ayan, from San Pablo City, Laguna. At dyan po sa San Pablo, Laguna, ay mayroong pong tatlong bagong kaso ng COVID nineteen, ng coronavirus. Coronavirus. Oy, ito po ay kung maalala natin, hindi ba nagkaroon tayo ng pandemic dahil sa, dahil sa COVID nineteen. At sabi po dito, ayan sa, sa lungsod po ha, ng San Pablo ay mayroong tatlong bagong kasong naitala at isang recovery po. Ayan, sabi po ito ng Anti-COVID nineteen Task Force sa lungsod. Ito daw po ay simula noong August nineteen, August nine to fifteen. Oy, nako, nako, nako. At dahil dito umabot na daw po sa kabuuang twelve thousand one hundred forty-five ang naitalang confirmed cases sa San Pablo City, kung saan, ayan, twelve thousand six hundred ninety-three ang gumaling at four hundred forty-nine ang nasawi. Oo, kasi hindi ba po noong mga nakaraang buwan, simula twenty twenty, hindi ba ay nagkaroon nga ng pandemic and uh, simula po ito, yung sa mga sinasabi kong datos, ay simula noong pandemic pa. Pero syempre ha, ngayon pong buwan nga na ito ay may naitala po ang kanilang lungsod. Pero syempre sabi po nila, patuloy namang nananawagan ng City Health Office sa publiko na mag-ingat na iwas at iwasan daw po ha ang three C S. Ano ba ito? Sabi dito ang crowded places, close contact settings at confined spaces para makaiwas sa COVID nineteen. Oo, ayan, nakakabahala yan. Even though alam naman natin kung papaano na siya uh, gamutin, hindi ba? Oo, at, at kinakailangan, hindi ba na kapag ganito, na kahit, uh, kumbaga parang uh, lagnat na lamang, hindi ba yung, uh, yung COVID na yan, kumbaga tolerable naman na din siya. Pero syempre kinakailangan pa rin po ha ng pag-iingat. Kinakailangan pa rin na alam natin kung paano tayo gagaling kasi ang hirap. Kasi kung maaalala natin noon, hindi ba napakaraming buhay Napakaraming buhay ang kinuha ng COVID nineteen, hindi ba? So kinakailangan po na tayo mapaalalahanan ano ba yung mga gagawin natin kasi baka mamaya nalimutan na, baka mamaya dahil nga, alam mo yan, kaya naman na daw gamutin, kaya naman na daw uh, ganto, ganyan, hindi ba? Ay malimutan na nakakamatay pa rin yung ganitong sakit, hindi ba? So mga kaakibat, oy, sinasabi ni Ma'am Donna, aba, aba, ako'y si patient seven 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 two. Oy, talaga ba, Ma'am Donna? Oo. Pero hindi lang naman sa San Pablo yan eh. I think marami pa ring mga lungsod ha, ang may mga naitatalang kaso po ng COVID nineteen. So kinakailangan po ha, na mapaalalahanan ano ba yung mga paalala? O ano ba yung mga tips upang maiwasan natin ang pagkakaroon ng COVID nineteen? Ano ba yung mga kinakailangan natin gawin? Ano ba yung mga protocol na kaugnay po ng COVID nineteen? And syempre, syempre ha, bago ako mag-commercial, ay may nagko-comment dito, sabi niya, sabi ni I am Aloles, ka ate, kakauwi ko lang. <laughs> Wow, dito ka talaga nagpaalam sa akin, ha? Oo, hindi kasi ako nakapag-reply dahil busy ang person. Anyways, anyways, and hello, hello din, ha? Oy, binabati ko nga pala. Kanina, katawagan ko lamang, binabati ko nga pala ng maganda-magandang hapon kay Ma'am Maika Revong, ayan, ng San Francisco Integrated National High School sa Victoria, Laguna. Magandang magandang hapon, ha? Magandang hapon po dyan sa mga teachers dyan. Ingat-ingat po, stay hydrated. Ayan, oy, binati na kita ate. Ayan, anyways, mga kaakibat, sa pagbabalik ko po, ha, tatalakayin ko na ang mga tips upang maiwasan ang pagkakaroon ng COVID nineteen. Oras po natin, it's one eleven in the afternoon.
Para makilala ang iyong negosyo, halina't magpa-anunsyo sa radyo sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo, Radyo Calabarzon. Sa abot kayang halaga, ang budget mo ay hindi masisira. Maririnig ka pa sa Quezon, Cavite, Rizal, Batangas at Laguna, kasama pa ang Metro Manila. Para sa karagdagang impormasyon at para maka-avail ng mga swak na advertisement package, tumawag sa five four five, two one five three o mag-text sa zero nine three two, two two eight, three eight two eight. Naghahatid ng napapanahong impormasyon at inspirasyon para sa buong Calabarzon. Tagasulong ng mga proyektong pangkaunlaran para sa katagumpayan ng bawat mamamayan. Himpilang naglilingkod sa Diyos at sa bayan. D Z J V fourteen fifty-eight Radyo, Radyo Calabarzon.
Time check, it's one fifteen in the afternoon. Magandang tanghali muli, Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Welcome po muli ha sa aming programang Kaakibat. Oy, this Tuesday afternoon. At ako po inyong makakasama. Ako po si Maricon Rodriguez. Ayan mga kaakibat ha. Oy, happy happy watching ha. Sa mga nanonood sa amin, we have seven thousand viewers. Ayan, happy happy watching. At syempre, habang nanonood kayo ay talaga namang samahan nyo rin naman ang pagkain. O, magmerienda na agad kayo kahit katatapos lamang ng lunch or wala, wala kayong ginagawa. Samahan nyo ako hanggang dulo. Huwag nyo akong iiwanan, hindi ba? Oo, dahil bibigyan ko kayo ng paalala. Oo, i-remind ko ulit kayo, hindi ba? Ayan, simulan na po natin. Kagaya na banggit ko po kanina ha. Ang ating pong tatalakayin ay pa patungkol po ha, yung mga tips kung paano ba natin maiiwasan muli ha ang pagkakaroon ng COVID nineteen. Oo, kasi kagaya na banggit natin kanina, mayroon pong tatlong naitalang kaso. Ayan, naitalang kaso po ng COVID nineteen sa San Pablo City, Laguna. At syempre, pagdating sa San Pablo, malapit ito sa Quezon. At syempre, uy, Happy Nyog-Nyogan Festival dyan sa Quezon, ha? Uy, oh, sana all makapunta naman dyan. Kumbaga sa Laguna, sa atin ang festival natin ay Anilag Festival. Sa kanila naman ay Nyog-Nyogan. Oo, wow. <laughs> Talaga naman comment-comment ka pa ngayon, ha? <laughs> Sabi ni Ate Mike Rebong, hello, Miss Maricon Rodriguez, have a nice day. Yes, super nice naman talaga ang day natin. Araw-araw, hindi ba? Tama yan. Mike, isa pang Micah Perez. O, si Micah Perez pa sabi niya, di kita iiwan, Miss. So, huwag niyo akong iiwanan. Huwag ganon. Bago pa lang kami nagsisimula. Eh. Oh. <laughs> Anyways, anyways, simulan na natin ang pagbibigay ng paalala, mga kaakibat. Makinig po kayo ha. Makinig, makinig ang mga nanonood. Ayan, unang-una, paalala ulit ha. Magsuot ng face mask sa mataong lugar, lalo na sa mga pangkalusugang pasilidad tulad ng hospital, R H U, clinic at iba pa. Siyempre, alam mo, most of the time kasi nalilimutan na din naman talaga natin na mag-face mask. Kasi ako, kahit halimbawa ako ay babiyahe, alam niyo ba naka-face mask ako? Hindi naman sa tinatago ko yung maganda ko mukha, pero syempre, nag-iingat pa rin ako kasi uh, simula nang nagtrabaho ako, madalas na uh, or madali na akong dapuan ng sakit. Kaya kinakailangan talaga na tayo po, ha, lalo na ngayon, iba't ibang sakit ang kumakalat at hindi nating alam na baka mamaya yung makakatabi mo sa, uh, sa mga pampublikong sasakyan o mak- uh, pagpupunta ka ng ospital, hindi ba? Ay syempre maraming sakit na naglipa na dyan. So kinakailangan po na tayo ay magsuot ulit ng face mask. Oo, naalala ko noon, uh, panahon ng pandemic talaga, ng pandemya. Alam mo yun, uh, magkano ang nagiging presyo ng face mask? Dahil, dahil nga syempre, ginagawang negosyo ng iba at grabe yung patong ha, grabe yung tubo, hindi ba? So sana naman, wag namang ganun, oo. Kumbaga tayo ay tulong-tulong, hindi ba? So ayan ang mga kaakibat, unang-una at napaka-importante po na alam natin makakatulong sa atin at maiiwasan talaga natin ang pagkakaroon ng sakit kapag tayo po ay nagsuot ng face mask. At kinakailangan din na alam mo yun, <laughs> natatawa ko sabi ng papa ko, true. Wow, talaga ba pa? <laughs> Oo, hello, hello, ingat ka dyan ha. At syempre ito pa po ha, pangalawa, ugaliin ang paghuhugas ng kamay gamit ang sabon at tubig, alcohol o hand sanit or hand sanitizer po nang hindi bababa sa dalawampung segundo. Oo, ayan. Kinakailangan talaga na syempre kapag tayo ay lumabas ng bahay, pumunta tayo sa paaralan, galing tayong paaralan, sa palengke, abay kinakailangan po na tayo ay laging naghuhugas ng kamay kasi maraming kinakapitan ng mga kamay natin, hindi ba na hindi natin alam kung ito ba ay safe. Oy, may nagpapabati. Hello, sabi ni Sister Leilani Herradura Corcuera. Hello, Sis Maricon Rodriguez watching from Bangka Bangka. Uy, Elementary School sa Victoria, Laguna. Magandang magandang hapon po. Ingat ka po lagi. Ninang Leilani. Oo, ninang ko yan sa future kasal ko eh. Oo, ayan ha. Ayan, ingat po. Happy, happy watching. Manood lang kayo dyan ha. O, lalo na ang mga teacher na galing sa school.
Humawak ng chalk, humawak sa iba't ibang, uh, ano, di ba? Marami kayong hinahawakan dyan kapag kayo nasa school. Siyempre, iba't ibang bata ang nakakasalamuhan ninyo. Ay kinakailangan na ang mga teachers natin ay talaga naman naghuhugas ng kamay pagkatapos magturo. At syempre, pag kayo ay umuwi ng bahay, hindi ba't mahalaga din sa mga teachers natin na nagpapalit ng mga damit? Kasi nga, yung mga bata ay hindi natin alam kung saan mga nagsusuot, hindi natin alam kung saan sila mga nagsisipunta, hindi ba? So, kinakailangan talaga na, alam mo yon, ugaliin natin. Pag sinabing ugaliin natin, kumbaga, isabuhay natin, hindi ba? Yung pag, uh, yung paghuhugas ng kamay. Kasi napaka-importante na to na maiwasan din talaga natin ang pagkakaroon ng sakit. Kasi ako, halimbawa na lamang ako ha, galing ako sa trabaho, sa trabaho dito. At ang bahay ko ay dyan lang naman, walking distance. So kahit walking distance lang ang trabaho ko, talaga ng pagka-uwi ko ay, alam mo yun, naghuhugas ako ng kamay ko, naghuhugas ako, alam mo yung inaano ko yung katawan ko kasi alam mo yung ramdam na ramdam mo yung, uh, yung dumi ng paligid, hindi ba yung baho ng paligid. So kinakailangan talaga na maghugas tayo. Oy, Sir Samuel Garcia, kamusta sa Quezon dyan? And syempre ito pa po ha, iwasang hawakan ng mata, ilong at bibig nang hindi naghuhugas ng kamay. Yes, dahil syempre hindi mo nga alam kung saan mo inihawak ang iyong mga kamay. So kinakailangan na sana maiwasan mo na, na uh, ilagay mo yun sa mata mo, lalo-lalo na sa bibig mo ha, kapag hindi ka pa rin naghuhugas ng kamay. Or kung may mga alcohol ka naman, dapat talaga nag-alcohol tayo. Eh, alam mo yun na every, every segundo din naman talaga. Kung humawak ka man sa anumang bagay, hindi ba dapat talaga naghuhugas agad-agad tayo? At syempre ito pa po, takpan ang ilong at bibig gamit ang tissue o siko kapag umubo o bumabahing at itapon po kaagad ang tissue sa tamang basurahan. Alam mo, napaka-importante nito kasi naalala ko noon nung ako ay nagbabiyahe pa, pauwi ng Bae, may katabi ako na humatsing siya. Oo, so naka-face mask naman ako noon ha, naka-face mask ako. Pero alam niyo ba, kinabukasan, sumakit agad yung lalamunan ko, tapos yun pala, nahawa na pala agad ako sa kanya. Tapos after noon, nagkaroon na ako ng sakit, nilagnat na ako. Alam mo yun, uh, kumbaga, uh, ang, bil- ang bilis kong dapuan ng sakit kasi nga syempre ang, ang, ang health, ang lifestyle ko ay, may, ay medyo hindi maganda. So mabilis akong dapuan ng sakit. So kinakailangan po kapag kayo ay uubo at kayo nasa pampublikong uh, lugar, hindi ba kinakailangan po na sana naman ay may tissue kayo or umubo kayo sa may sa siko ninyo, hindi ba? Or kapag babahing kayo, takpan po natin kasi yung mga laway ninyo ay tatalsik yan, hindi ba? At syempre, uh, kaya mabilis na nagkakahawaan nun sa COVID eh. Kasi nga, uh, alam mo yon, hindi, hindi alam yung mga health protocols, hindi alam kung paano uh, humahatsing lamang sila nang hindi nila tinatakpan ang kanilang mga bibig. Kumbaga walang pag-iingat na ginagawa, kumbaga wala nang uh, walang pakialam sa sa kapwa, hindi ba? So kinakailangan po lalo na ngayon diyan sa lungsod ng hindi lang sa lungsod ng San Pablo kinakailangan na mag-ingat, kundi sa atin din po sa iba't ibang lugar, saan man tayo magpunta ay kinakailangan na sundin natin yung mga protocols na ito kasi nga uh, ay naman natin na magkaroon pa ng pandemic two point oh, hindi ba?
At syempre, ayan, takpan natin ha. At yung mga ginamit nating na tissue, oy, yung ginamit yung tissue ha, itapon agad yan sa basurahan kasi syempre may sipon yan, may baka may laway yan, hindi ba? So medyo hindi siya, hindi siya okay. Oh, maaari talaga siya makahawa at yung virus, hindi ba ay naandoon pa rin? Talaga naman nanonood silang lahat, manood lang kayo dyan, oo. At syempre ito pa po ha, galing maglinis at magdisin-, mag-disinfect po ng mga bagay na madalas hinahawakan tulad ng doorknobs, cellphone at mesa. Napakahalaga na to, lalo-lalo na sa cellphone, na sana nalilinis natin, hindi ba? Nadidisinfect kasi nga marami talagang, uh, alam mo yung mga viruses na hindi natin alam, na uh, mga mikrobyo na hindi natin alam kung saan, kung saan nagmumula, hindi ba? So dapat, uh, syempre hinahawakan mo yan. Ikaw ang gumagamit niyan, hindi ba? Ay kinakailangan po na kapag ganyan, oo, huwag kang tumawag sa akin ngayon, tita, dahil on air ako. Oo, hindi ba? Kinakailangan po talaga na, lalo na sa mga pinto natin, yung mga doorknobs natin, cellphone natin, hindi ba? Ay sana naman ay ma-disinfect natin kasi mahahalagang bagay, lalo yung mga madalas talaga, talaga na ginagamit natin, nahahawakan natin, ginagamit natin, dapat yon madalas yon na nalilinis, hindi ba? At syempre, ito pa po ha, panatiliing malinis ang pangangatawan. Oo naman, kagaya na sabi ko kanina, after natin magpunta, galing tayong trabaho, galing tayong paaralan, galing kung saan man tayong lugar, naggala, hindi ba? Kinakailangan na sana naman tayo ay uh, magbuhos tayo, maligo tayo, kasi ang lagkit, hindi ba? Maraming mga mikrobyo. Oo, anong invitation <laughs> yan? Oo, maraming mikrobyo. Ang alam mo yon? Maraming mikrobyo sa labas na baka mamaya nakuha na natin. So tayo, maligo, maligo tayo, ayusin natin mga sarili natin, mag-disinfect din kayo, hindi ba? Kasi ang hirap noon, baka mamaya may mga kasama kayo sa bahay ninyo na mga senior citizen. Eh, yung mga senior citizen, hindi na ganoon kalalakas ang mga resistensya nila. Kaya hindi ba noong pandemic talaga, nung nagkaroon ng COVID, talaga namang ang mga pinapakaingatan natin is yung mga matatanda kasi nga, hindi na, kumbaga hindi na nila kayang malabanan, hindi ba? Hindi na kayang malabanan ng katawan nila yung COVID. And madalas, ang mga nasawi noon, hindi ba nung panahon ng pandemya, yung matatanda na talaga, hindi ba? So ingatan po natin kasi ito lamang ha, kapag naingatan mo ang sarili mo, kapag naingatan mo ang sarili mo ha, kayang-kaya mo ring maingatan ang mga taong nasa paligid mo. Hindi ba? So kinakailangan po na magsimula po sa atin, hindi ba? At syempre ito pa po ha, napakahalaga na to, palakasin ang resistensya ng katawan sa pamamagitan ng pagkain, ng masusustansyang pagkain, pag-inom ng sapat na tubig, pag-ehersisyo at pagtulog. Uy, pagtulog daw ng kompleto sa oras. Matulog na tayo ng kompleto at sa totoo lamang nakakababa talaga yan ng resistensya. Kung hindi naman tamang tao ang pinagpupuyatan mo, hindi mo naman jowa ang pinagpupuyatan mo, ay huwag na tayong magsayang ng oras. And huwag na tayong mag-scroll-scroll dyan, hindi ba? Huwag, marami kasing oras, um, maraming oras natin ang nasasayang lamang, hindi ba? Sa pag-scroll natin sa social media. So palakasin daw po natin yung mga resistensya natin kasi nga, alam mo yon, Medyo uh, baka, baka kasi mamaya yung uh, pa- paraan ng pamumuhay natin ay hindi na talaga healthy, kaya mabilis din tayo magkasakit. Ay kinakailangan din talaga maggulay tayo, maging hydrated tayo. Ma'am, oo, oo, mamaya ako magre-reply, tita. Oo, work muna tayo. At syempre sabi pa dito, ang masusustansyang pagkain daw po ang kainin and mag-exercise. Alam mo, guilty ako dito sa pag-exercise. Kumbaga, ano, sa totoo lamang ha, ang nagiging exercise ko lamang is yung walking-walking dito. Pag-uwi ako ng work, pagpapasok ako ng work. Pero syempre, hindi siya sasapat. Kinakailangan talaga na tayo ay nag-eehersisyo. Gagawin ko na yan, promise. Oo. Bigyan nyo lang ako ng time talaga na maging uh, dedicated again. Kasi naalala ko nung pandemic pala, oo, nung nagkaroon ng pandemic, nung COVID nineteen season talaga, doon kasi ako pumayat, oo. Doon ako talaga nag-exercise ako, yung um, talagang, syempre mga, walang mga milk tea, milk tea noon, iwas na iwas talaga ako sa matatamis noon, kaya ang bilis ko rin pumayat noon. So napakahalaga din talaga ngayon, lalo na sa ngayon ha, na tayo ay nag-exercise. And sabi ni Sir Samuel Garcia, ugaliin daw mag-exercise daily, kahit daw tatlumpung minuto lamang, hindi ba ng ating oras, ay napakalaking bagay na. And kapag yung walking-walking, usong-uso na din talaga yun eh. Alam nyo ba, kaya din ako talaga bumili ng ganitong relo. Oo, para makita ko yung uh, kung ilang step na ba yung nagagawa ko. Dapat talaga mag-walking ako. Pero syempre, wala pa talaga dun yung heart ko. Pero I'm praying talaga na bumalik ako sa, ma- sa ganong season na mapapangalagaan ko na yung self ko. Kasi wala namang ibang mag-aalaga, hindi ba? At syempre, ito pa po ha, sabi. Ayan, panghuli po, manatili na lamang sa bahay kung may nararamdamang sintomas tulad ng ubo, sipon, at lagnat. At agad din pong magpakonsulta sa doktor. Kung, kung sa tingin mo may nararamdaman ka na sa kanya, hindi. Kung sa tingin mo may nararamdaman ka ng mga sintomas, hindi ba? Abay, mag-isolate naman tayo, hindi ba? Kasi sa totoo lamang, kaya mabilis din kumalat noon ang, ang COVID nineteen or ang COVID, ay dahil nga, kahit may sintomas na, ay talaga naman patuloy pa sa paglabas, patuloy pa sa pagpunta sa iba't ibang lugar, pampublikong lugar. Kaya naman pala mabilis kumalat. So dito, kapag sa tingin mo, sana natuto na tayo nung, uh, nung panahon ng pandemic, ha? Sana natuto na tayo na mag-isolate, natuto na tayo talaga na lumayo din ano, sa mga tao. Kasi syempre naman, hindi lang naman kayo ang mapupurwisyo, hindi ba? At maraming tao ang maaaring magkahawa-hawaan kasi hindi naman nila alam na ah, may sintomas ka na pala, hindi ba? Siyempre mga kaakibat ha, itong mga paalala na ito ay alam mo naman, alam naman po natin na makakatulong ito ha. Sana ay magawa natin ito, kahit ako sana magawa ko to kasi malaki ang maitutulong na to sa buhay natin. And syempre ang San Pablo lang naman ay napakalapit sa Calamba, malapit sa Victoria, hindi ba? So kinakailangan ang iba yung pag-iingat. So mga kaakibat ha, mga paalala nito ay, ay ating ugaliin ha, may sa buhay natin, hindi ba? At syempre, bago ako magpaalam, aba, ay babati muna ako sa mga nagdiriwang ng kaarawan, sa nagdiriwang ng kaarawan.
Ayan ang malapit sa aming puso. Ayan, happy, happy birthday kay Ate Amil Banaag ng Christ of the Philippines Victoria Christian Fellowship sa Victoria, Laguna. Ayan, ang mami ni Sev at ni Sab. Ayan, happy, happy Tuesday and happy birthday, Ate Amil. God bless you more. And I pray na patuloy kang gamitin ng Panginoon ha, sa pag-share ng salita niya. Ayan, God bless you. At syempre sa lahat pa po ng mga nagdaraos ng kaarawan, happy, happy birthday! And syempre, babatiin ko rin mga nakatutok sa amin. O, yan, dami nila. Hello, hello kay Papa Ernesto Rodriguez, Pastora Gina Guevara Calma, Ate Micah Rebong, Risha Ayana Maloles, Ma'am Donna Aranguren, Micah Perez, and Patrick Hernandez, and of course, Sir Samuel Garcia. Magandang magandang hapon. Ingat-ingat po ang lahat sa atin, ha, mga kaakibat. Always and always remember na ang ating pong kaligtasan ay nakasalalay din sa ating pag-iingat. Maraming salamat sa inyong pagtutok sa aming Facebook, YouTube at website live. At sa ngalan po ng ating mga nakasama sa technical side, muli, ako po ang inyong lingkod, Maricon Rodriguez. Stay tuned po ha dahil susunod na ang programang K K K, Kaayusan, Kaligtasan at Kapayapaan. Oras po natin, it's one thirty in the afternoon.
Sakuna, kalamidad, at mga di inaasahang pangyayari, kanino ka sisigaw ng tulong? Gising na, kaibigan! Kaakibat ng pag-iingat ay kahandaan. Makibahagi para di masawi. Makinig sa Kaakibat kasama sina Daniel Castro at Rose Ann Sibag. Daniel Castro at Rose Ann Sibag. Lunes hanggang Biyernes, alauna ng hapon sa programang Kaakibat. Dito lang sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon.